Ate! Dito! Ringo! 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 Ano, ano na nangyari? Anong ginawa mo kay Ringo?
Ringo?
Mama!
Ringo!
Mama! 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 Magpapakamatay ba kayo? Huwag kayong harang-harang dyan!
Pasensya na ho. Special child po kasi anak ko.
Ringo!
Ano ba, Faith? Pagbabantay ka na lang kay Ringo, hindi mo pa magawa.
Oo na. Ikaw na yung favorite daughter. Perfect eh. Gusto mo palakpakan pa araw-araw para tumaas yung ego mo?
Hindi ka na nag-aaral, hindi ka na nagtatrabaho, pabaya ka pa.
Alam mo na
Tama na! Hindi ba kayo nahihiya? Nandito ako sa harap ninyo. Paano ba kaya kung wala ako dito? Ano? Magpapatayan kayo? Sana naisip ninyo na naririnig at nakikita kayo ng kapatid niyo.
Sana ako na lang yung special child para mawala lahat ng ito.
Nakapag-desisyon na po ako and I'm doing this for my family's future. At alam niyo rin naman po yung kondisyon ng bunso ko.
Masakit man aminin pero mas maayos ang future ng mga batang may mga special needs sa ibang bansa.
Winnie, nandiyan ka pala.
Ano yung narinig ko, ma? Aalis ka? Pupunta kang Amsterdam?
Kailan mo pa balak sabihin sa amin pag nakasakay ka na ng eroplano?
Ano? Ano? Alis? Alis ka, ma?
Lasing ka ba?
Bakit mo?
Oo, Faith. Aalis ako. Mag-a-abroad ako. Pupunta akong Amsterdam.
Mamimiss ka namin, Ma'am Digna. Second mom ka na namin eh.
Ako, salamat, salamat sa inyo. Kayong dalawa. Mag-promise kayo sa akin na tigilan niyo na yung mga away-away na yan, ha? Dahil kapag nagpatuloy pa kayo sa ganyan, eh, kayong dalawa lang ang masisira.
Opo, ma'am. Promise.
Promise.
Hindi lang sina Winnie, Faith at Ringo mamimiss ko. Pati ang mga estudyante ko na itinuring ko na rin na parang mga tunay kong anak.
Ang sabihin mo, ma, gusto mong takasan yung responsibilidad mo para kay Ringo.
Bastos mo talaga, no?
Ano ba to? Hindi na ba pwedeng mag-usap ng mahinahon dito sa bahay na to?
Eh bakit ba kasi pinapayagan mo tong anak mo na bastos-bastusin ka?
Eh, bakit? Ha? Ikaw ba, pipiliin mo ba na magsasakripisyo ka buong buhay mo para lang bantayan at alagaan niyan si Ringo?
Hindi naman sa nangingialam ako ah. Eh kung ako na lang kaya ang sahuran mo. Ako bahala dyan, tumingin dyan sa anak mo kay Ringo. Ringo! Ang ingay-ingay mo! Ang ingay-ingay mo! Ano ba? Ano bang gusto mo? Kanina pa... Ano ba? Gusto mo ihampas ko to sa ulo mo?
Kanina ka pa lagi na lang.
Sundan natin ang kanyang kwento dito lang sa Tadhana.